Hindi ko talaga sana kayo tatanggapin eh. Kasi nga, eh, nag, nag-aaway-away kayo. <laughs> Okay.
Bukas po pwede na pong ano.
Oo, oh, bukas ready na.
Salamat po.
Mami, ikaw ay may... Alam mo yun sa mga buto mo? Nakailang dulas ka na sa tatlo?
Tatlo po. Mm.
Ito, ito yung pinakapuwet. Kita nyo may mga spar na mga ano.
Hmm.
Ayan ang mga nag-island. Isa na pinakamasakit sa inyo ngayon, yung puwet nyo. Masakit din.
Itong kalahati ng balakang.
Kalahati. Kanan. Oh, right.
Kanan.
Ayan, kanan.
Hmm, mm.
Masakit ang kanan nyo. Ngayon, meron si mami nag-i-spar. Nakatatlong dulas na si mami.
Mm.
Iyang mga yan, delikado yan, oh. Ayan. Isa yan sa mga nagpipigil-pigil. Sa mga singit-singit natin. Ngayon, bakit putol? Putol yung ano nyo.
Eh, sa balakang lang po ang sinabi nilang ano, eh, X-ray, eh.
Nasaan yung ano? Ah, hindi nyo na pinatuloy hanggang gitna.
Ay, hindi ko po kasi alam. Tsaka po yung
Hindi mo alam. Saan ba kayo na... Hindi. Hindi ko ibig sabihin. Sino nag-require sa inyo magpa-x-ray?
Eh, hindi naalis yung sakit ng balakang ko, eh.
Pero hindi, never pa kayo nagpa-therapy.
Hindi pa po.
Wala pa, hindi pa nahawakan. Kailan ba kayo nagkanda?
Ay hindi, napahilot ko 'to.
Kailan ba kayo nag kailan ba kayo nagkanda dulas-dulas? Ilang
Ay, yung una ko matagal na yun.
Kailan yung huli? Kailan yung huli?
Yung huli mga ilang years na ba yun? Siguro mga three to four years na yun.
Before mag-pandemic ko sir.
Before mag-pandemic.
Oo, opo. Ngayon lang yung X-ray ko na 'yan, kailan lang. Matanda na raw yung buto ko kaya gano'n. <laughs> Sabi nila, pero Opo.
Eh maganda, nag-negative kayo sa fracture, yun isa sa pinakamahalaga. Lalo pag umiidad tayo, marami kasing nadudulas.
Opo, yun lang. Oo.
Ngayon, nababasag yung ganito.
Mm.
Ito yung pelvic niyan.
Ayun.
Ito, natutok. Ano, kumbaga, eh, malutong na tayo eh, malutong na eh.
Opo.
Depende kung saan ang tumama, pero madalas, yung mga piyesang ganito, napuputol yan, oh.
Ang tumatama lagi sa'kin itong balakang ko, yung puwet.
May spar na nga yung puwet nyo, yung tinuro ko sa inyo.
Opo, yung puwet.
Kakakaumpog yun para mga impact, yung mga chip fracture na ano.
Oo.
Siyempre, mabigat din.
Tsaka ano, eh.
Ano?
Hmm, namamanhid na rin kamay. <chuckles>
Oh, eh, pitikin natin ito. Pitikin na rin natin yung kamay nyo. Yung sinabi sa inyo ng doktor, bunga ng katandaan, yung mga pag umiidad kasi tayo, humihina na yung mga joint-joint natin.
Oo. Yun na nga po.
Pag malakas ang pagkaano mo, yung mga cartilage na yan, bumibigay yan.
Mm.
Yung mga, yung puting buto, yung sa fried chicken, pag kinain nyo yung hita, yung dulo nun may puti.
Opo. Opo. Yung may opo.
Minsan kinakain natin yun eh. Yun yung mga bumibigay yun, yung mga buto na yun.
Yun nga, eh, medyo malambot.
Mga joint-joint natin.
Mm.
Tanggalin nyo muna to.
Eh, master itong ano, yung likod ko rito parang
Alin? Lahat yan, pipitikin ko na yan.
<chuckles> Parang pakiramdam ko baluktot yung buto ko.
Kulang kasi yung x-ray eh.
Oo nga po, eh.
Isang disc lang yung nakita eh. Wala yung patuloy para makita eh. Kasi ito, pag ang mga mild, hindi mo makikita to sa kamay, sa kamay-kamay lang kasi marami ang buto na yan.
Hmm.
Maliban na lang, kung scoliosis talaga kayo, kaya kong i-trace na ano yun.
Isa lang nakita eh. Yung pinakadulo na. <laughs> Dito, dito.
Ah, opo, ah.
Wala na to eh. Pa, di natin makita kung tuwid ba o ano. Pero sa kapa ko naman oh, eh, ano naman to. May kanal naman, good naman. Yung iba kasi yung scoliosis, nandito yung spine, oh.
Ah.
Tapos bubukol eh. Sa inyo naman eh, pantay naman. Siguro impact lang sa dulas. Impact lang yun, naiipit yung disc. Ito, naiipit lang.
Opo, mm.
Pag naipit kasi to, tutuon yan dito, may ipit na rin to. Ngayon parang mamamanid-manid kayo. Tayo ka.
Yun na nga po.
Oo.
May ugat.
Yan, ganyan ang mangyayari.
Ugat siya.
Pag naipit ito, puputok. Meron pa yan panloob, mas malambot yung tinatawag na nucleus. Tutulak yan, iipitin yan, ganyan.
Hmm.
Kakalso yan dyan. Ayun oh. Ganun oh, kakalso yun.
Yun yung umiipit sa akin.
Mm.
Ayun. Hanggat hindi nawawala yung pagkaipit nun, mananatili kayo parang mahina. Palaging gawin, gusto yung humiga, iyaya.
Opo, gano'n nga, gano'n. Higa ba?
Kasi pag nakaganyan, no, ipit siya, no, higa kang patagilid. Kaya hindi ka mapakali, gusto mo,
Opo, 'pag naka-upo.
gusto mong i-stretch na hindi
Iritable.
irritable, hindi mo alam kung paano siya alisin kasi
Opo.
Tutunog na.
nasa loob eh. Relax.
Tumutulo
Yan, yan ang magtatanggal yung mga tunog-tunog na yan.
Opo.
Yung mga kape.
Kabilang side.
Natunog. <chuckles>
Tanggal sa sila yun.
Giginhawaan ka na yan, Sister Mela.
Yun.
Natunog ah.
Okay, tihaya kayo. Tihaya. Dito natin malalaman yung kung may diferensya yung ano yun. Ayan, oh, may diferensya pala talaga.
Tabingi. Hindi pantay.
Hindi, yung cuticle. Kumapal dito banda. <laughs> Kumapal.
Hindi pa nagtabingi.
Grabe si master, oh. <laughs>
Hindi tabingi, yung cuticle.
Wala ka pang
Ayan, oh.
Kaya nga ninenerbyos ako. <laughs>
Tabingi yung cuticle.
Kala ko ano.
Ano?
Charger. May dala ka?
Ito kung ano.
Parang ang sarap.
Sakto niyo yung mukha sa butas.
Oo, kumbaga nasasalansan-salansan yung buto. Ba, may pinakamasarap yung massage ni Master Roy.
<chuckles>
Yung pinakamasarap. Blood circulation. Tapos palagi nyo munang babasahin yung paa nyo. Yan, palamigin nyo. Buhos-buhusan nyo muna. Lower muna.
Kukuha tayo ng ano.
Mami, tihaya ka.
Gusto ko nang matulog.
Hindi mo na matulog.
Taas yung itong balakang mo.
May ano ka ba yan? Nag-commute ba kayo? May sakyan kayo?
Sasakyan po.
Dalawa kami.
Ayan, matu makakatulog kayo sa sakyan.
Siya ang magdadrive.
Ayun lang, huwag na. <laughs> Hindi ka pwede matulog. Relax lang. Inhale. Exhale. Mm.
Nalagotok.
Yan ang pinakamasarap sa lahat.
Hirap dito muna.
Diyan kayo. Yan, hayaan niyo munang makarelax-relax yung katawan niyo. Mag-iingat kayo sa pagdulas-dulas, ha?
Opo.
Ilang taon na ba kayo ngayon?
sixty-five.
sixty-five. Oh, yan. Malakas pa kayo. sixty-five. Sana manatili kayong malakas. Kasi once na matumba kayo ulit, ma-fracture yung pelvis nyo, mananatili na kayo sa higaan.
Oo. Mm.
Pag nanatili na kayo sa higaan, dire-diretso na yun.
Yun na nga.
Kasi hindi na kayo mapapawisan. Hindi na kayo makatayo.
Saan mo daw nilagay yung ano, pabango?
Parang pinapawisan ko yung paa, eh, hindi yung katawan, eh. Malamig po yung paa ko, ano po.
Hindi naman, sakto lang.
Pawis.
Namawis nga, parang lumabas yung ano, aura.
Oo, parang yung paa ko pawis.
Hindi naman kami kahit pawis yan kung ano may sugat kayo. Wala, hindi kami nandidiri dyan. Wala yan, hindi yan naman nakakahawa. Basta yung mga professional na ano, sanay na yan. Kung ano makita, mahawakan. Yun lang yan. So be it. Kaya yung ano, ini-encourage ko kayo, yung may mga skin asthma or yung mga ano, tawag doon, psori-, psoriasis. Okay, mahiya. Kung ayaw nyo magpa-video, ang mahalaga, matreat natin yung likod nyo kung masakit na yung likod nyo. Meron kasi pumunta rito, babae.
Mm.
Siyempre, di ba, may psoriasis siya.
Oo.
Naiya siya, eh, tagal niyang titis. Umiyak dito. Kasi hindi, hindi ka naman, dito, hindi ka makakaramdam ng discrimination.
Mm.
Nahihiya lang kasi siya, ayaw niya magpa-treat. Gawa na yung balat niya. Baka mandiri kami. Yakapin ko pa kayo pagka kayo may sakit kayo sa balat. Hindi makakahawa yun eh.
Mm.
Kaya dito, wala. Pumunta kayo rito. Kung ayaw niyo magpa-video, no problem. Kasi ganun talaga. Siyempre, may mga private tayo. Private time tayo. Gusto natin maging, maging privado talaga.
Oo.
Pero dito, mag-expect lang kayo ng video. Kasi wala kayong mapapanood kung di kami mag-video. Paano nyo kami ma- makita? Paano nyo malalaman na dito kami? <laughs> Paano nyo malaman may ginagawa pala kaming ganito? Okay, Nay, upo.
Psoriasis hindi nakakahawa.
Hindi nakakahawa yun. Meron lang kasi, yun nga, ilang beses na yan, may pumunta
Sarap.
Balik ka uli.
rito.
Oo.
Natatakot, nahihiya.
Sama ako ulit pagbalik niyo.
Sige.
Ay, kung pababalikin ako ni Master.
Eh kung meron kayo, sana huwag kayong madudulas. Mag-iingat kayo, nakatatlong ulit na pala kayo, di...
Opo.
Basta tatandaan nyo palagi, yung banyo na yan, marami na yung ano yan, marami nang dinulas yung tao.
Kaya nga.
Marami na na-disgrasya dyan.
Marami ng disgrasya.
Karamihan nababalitang namamatay. <laughs> Namatay sa banyo eh.
Oo, nadulas, oh.
Oo, nadudulas.
Nadulas.
Mag-iingat kayo.
Mm.
Tsaka yung iba nahihilo kasi ron.
Oo.
Mm.
Kumbaga yung sabi ko pagligo, basain nyo muna yung paa nyo, yun ang tamang
Mm.
Ay ako tama yung sinabi niyo, inuuna ko yung paa.
teknik. Yun ang tamang teknik. Para hindi kayo mahihilo kasi mamaya malamig yung tubig. High blood kayo.
Inuuna ko talaga yung paa ko. Yung paa ko muna,
Nagbuhos kayo kagad ng ano.
Oo.
bago ulo.
Magbabago yung takbo ng ano, baka mahilo kayo. Yun, tumba ron. Yung iba, pag tumba, tatama pa sa bowl.
Mm.
Yun na yun.
Wala, yun na.
Yun na. Wala na.
Diretso na.
Mababago.
Mababago. Dali ah.
Susuklayin pa ako ni Master.
Suklayan ko kayo.
Kukulutin ka nga, hindi suklay. <laughs>
Papatayin ko muna yung mga nakita kong kuto. <laughs>
Hindi, pwede mo namang ano, pa-x-ray yung taas kung gusto mo. Para ano.
Pero kung wala naman na eh, diretso naman yun sa may ano.
Mm.
Mm.
Kung wala naman, di, no need, baka gagastos pa kayo eh. Pero kung talaga mayroon kayo iniinda ron, subukan nyo. Pero kung wala, bakit pa kayo gagastos?
Mm.
Pagka kung ano na kung anong nararamdaman, eh, di okey lang.
Eh, kaya naman ang pitik-pitikin natin dito.
Sama ka uli.
Oo.
Sa susunod, magpaano na rin ako kami.
Mm.
Eh, di ngayon na, magpa-ganyan ka na.
Hindi, may susunod.
Eh, andito na tayo, eh, 'di ba Master?
Pwede naman.
Pag okay lang.
Pero kung ano, di, sa susunod, bumalik kayo, di.
Oo.
Kailan po ang next session ko po?
Ano ba ngayon, par? nine ba ngayon? eleven?
Eleven po.
eleven?
Eleven po.
Tanungin mo nga yung... Ala, mahirapan na naman kayo mag-book dyan.
Oo nga po.
Di sundin nyo na yung sa akin, interval nyo yun eh.
Pag busy sila, hindi ko sila maano kaagad.
Okay, sige.
Opo.
Lunes, yun Lunes.
Monday.
Monday.